Makalipas ang ilang oras, dumating na ang doktor. Pwede nang i-discharge si Itay. Kita sa mukha niya ang pananabik na makauwi. Binigay sa akin ng nurse ang discharge papers. Agad ko tong inayos. Buti na lang may ayuda mula sa gobyerno. Ni piso, wala kaming binayaran. Dalawang libo lang ang laman ng wallet ko. Sapat lang sa pangaraw-araw. Pagka-uwi namin, dumiretso si Itay sa likod ng bahay. Tambayan nila ni Inay noon. Alam kong miss na miss na niya si Inay. Sumunod ako rito. Iniisip mo si Inay, Itay? Siya lang ang minahal ko, anak. Kaya ganito ang sakit. Pero Itay, kailangan na nating tanggapin. Kung magpapatuloy ka kasing ganyan, baka pagalitan ka ni Inay sa taas. Napangiti siya at tinapik ako sa ulo. Tama ka, anak. Pasensya na kung naging malayo ako nitong mga nakaraan. Babawi ako. Okay lang, Tay. Ang mahalaga, andito ka na. Pumasok kami sa loob. Pinagpahinga ko si Tay. Tapos nagluto ako ng paborito niyang paksiw na si Inay ang laging nagluluto. Hindi man kasing sarap, sinubukan ko pa rin. Tay, kain na po! Tawag ko. Pagbukas niya ng pinto, agad siyang ngumiti. Ang bango ah! Anong niluto mo? Secret, tikman mo na lang. Hmm, pwede ka na mag-asawa. Naku tay, di pa yan priority ko. Enjoyin ko muna ang pagiging dalaga. Habang naglilinis ako sa hapon, nakita ko ang calling card ng babaeng maganda sa opisina ni Mister Damian. Ang sabi niya, tawagan ko raw siya kapag handa na ako sa trabahong kayang magbigay ng malaking kita sa isang gabi. Napaisip ako. Kinagabihan, nakita ko si Itay. Hawak ang larawan ni Inay. Kamukha mo talaga siya, bulong ni Itay. Anak, sinanla ko ang lupa para sa operasyon niya. Pati ang maliit nating sakahan. Kailangan na nating lumipat sa Cagayan. Napaluha ako. Tay, dito na kayo tumanda. Dito kami nagsimula. Hindi ko hahayaan na mawala sa atin ang lupang to. Pero wala tayong pambayad. Maghahanap ako ng paraan, Tay. Hindi natin ito bibitawan. Hindi ko hahayaang mawala pati ang alaala ni Inay. Tumayo ako para tingnan ang niluluto. Habang naglalakad, ramdam ko ang bigat ng responsibilidad. Saan ako kukuha ng ganong kalaking pera? Napabuntong hininga ko. Puno ng kaba, pero hindi ako susuko. Maaga akong nagising para magluto ng almusal. Itlog at talong lang sapat na. Pagkatapos, naligo ako at nagbihis. Paglabas ko, nakita kong nagkakape si Itay. Nginitian ko siya. Nagmano at pumasok ulit sa silid. Pagbalik ko para kumain, wala si Itay. Lumabas ako at nakita siyang nakatanaw sa bukid. Malungkot ang mga mata. Itay, kain na po tayo.
Tumango siya at sabay kaming bumalik sa bahay. Pagdating ng kaibigan kong si Ronnie, agad siyang nagtanong. Bes, parang ang lalim ng iniisip mo ah. Wala ka bang kilalang nagpapautang? Kailangan ko kasi ng pera eh. At anong gagawin mo sa pera? May babayaran kami. Malaki. At kung hindi, mawawala yung lupa't bahay namin. Halos pabulong kong sagot habang pinipigil ang luha. Tutulungan kita, Bes. Maghahanap tayo ng paraan. Tumango lang ako. Sa trabaho, abala kami ni Ronnie sa pag-ayos ng display. Sabi ni manager, may bisita raw pero hindi sinabi kung sino. Patuloy ang trabaho pero ang isip ko lumilipad. Saan nga ba ako kukuha ng malaking halaga? Habang kumakain kami sa kantin, bigla siyang nagsalita. Bes, kawawa na yung pagkain mo. Durog na durog na. Napatingin ako sa plato ko. Wala talaga akong ganang kumain. Pagkatapos ng shift, naglakad na ako pauwi. Nakita ko pa si manager at yung babae mula sa opisina. Napayuko ako. Buti na lang dumiretso lang sila at di ako pinansin. Madilim na sa daan pauwi, kaya laking ginhawa nang may tricycle na dumaan. Sumakay ako at umuwi na. Pagdating sa bahay, hinanap ko si Itay. Nasa likod pala siya, nakatanaw sa malayo. Tay, ayos ka lang po ba? Ayos lang anak. Halika na, kumain na tayo. Sa side ni Matilda. Are you serious? Hindi ko kailangan ng party. Pakakasalan ko lang naman yung cousin mo. Come on, Damian. Bachelor's party lang to. Isa lang to sa buhay mo. Next week, tali ka na kay Tere. After that, goodbye freedom. Besides, I have a gift for you. Okay, okay, fine. Just don't tell your cousin. I don't want drama. You know her. Cross my heart, secret natin to. Tell me when and where. I might visit my business in the province anyway. Great! Can I come? May friend ako ron na gusto ko makita. Friend? Since when? I'm a friendly person, remember? Hey, do you need anything else? I'm exhausted. Nope, rest well, Damian. Habang pauwi, nakita ni Matilda ang sasakyan ni Tere, kasama ang ibang lalaki. Bakit parang may milagro? Pinatay niya ang ilaw ng sasakyan at palihim na kinuhanan ng litratong dalawa. Pagdating sa hotel. Yes, ma'am, sabi ng receptionist. Room number ng bagong dating na couple? Sabi ni Matilda. Ah, sorry ma'am, confidential po yun. I'm Matilda Falcon, fiancé of Cleveland Cortez. Namutla ang receptionist at binigay ang info. Room sixty-nine po ma'am, sorry po talaga. Bigyan mo ko ng room na malapit doon. Room seventy is available. Habang papasok sa elevator, may staff na may dalang alak.
Saan niyo papunta? Ah, uh, room sixty-nine po. Matilda smiles, then gives him a mini camera and cash. M- Ma'am? Just hide the camera in their headboard. I'll handle the rest. Tumango ang staff, takot pero sumunod. Sa loob ng kanyang silid, naghanda na si Matilda. Bukas, malalaman ko kung anong klaseng pagtataksil ang ginawa nila. Para sa kaibigan ko, gagawin ko lahat. Habang naliligo, tumunog ang cellphone. Love, where are you? Nasa hotel mo. See you. I'll be there in five. Sagot naman ni Cleven. Sa side ni Mira. Maaga akong nagising para magsimba. Linggo ngayon kaya walang pasok. Nakasanayan ko na to, lalo na nung buhay pa si inay. Ngayon, mag-isa na lang ako nagsisimba. Habang nagluluto ako ng agahan, dumating si Tay. Galing palayan, may patalim sa bewang. Kain na po, Tay. Umupo siya habang inaalis ang gamit. Magsisimba ka ba ngayon? Opo. Tahimik kaming kumain. Paglabas ko, wala na si Tay para magpaalam. Sumakay ako ng tricycle papunta sa simbahan. Tahimik lang ako buong misa. Pagkatapos, nagpaiwan ako para manalangin. Sana makahanap ako ng solusyon sa problema namin. Pag-alis ko ng simbahan, dumaan ako sa supermarket. Habang nagmamadali palabas, nabangga ko ang poste. O dapat sana isang lalaki ang sumalo sa akin. Are you done staring? Uh, sorry po, hindi ko sinasadya. Next time, tumingin ka sa dinadaanan mo. Umalis siya kaagad. Gwapo nga pero suplado. Pag-uwi ko, inasikaso ko ang pinamili. Nagluto ako ng sinigang na bangus at naghanda para sa Lunes. Habang inaayos ang gamit, nakita ko ang calling card na binigay sa akin. Pero wala akong cellphone. Baka manghiram na lang ako kay Ronnie bukas. Kinabukasan, alas singko pa lang gising na ako. Nilakad ko ang daan papasok sa trabaho para makatipid. Sa harap ng mall, napatigil ako. Ano kaya ang meaning ng D V? Hoy babae, anong tinitingnan mo dyan? Ano yung meaning ng D V Mall? Ewan ko. Tanong mo kay manager, tara na! Sabay na kaming pumasok. Abala kami sa pag-ayos sa mga display. Binalita ni manager na darating na raw ang may-ari ng mall ngayong araw. Dati nang na-postpone ang pagbisita niya pero ngayon sigurado na. First time ko siyang makikita mula nang magsimula ako magtrabaho rito. May sabi-sabi na gwapo raw siya. May ilan din na matanda na. Ako, hindi interesado. Ang laman ng isip ko, problema sa lupa. Sana makahanap na ako ng paraan bago kami paalisin.
Hoy! Saan ka na naman lumilipad? Ah, to the moon, maghanap ng pera. Sasama ka? Seriously? Bakit ang lalim ng iniisip mo? Sabi ng katrabaho ko. Hmm, Laika, may kakilala ka bang pwedeng mahiraman? Meron pero malaki ang tubo eh. Baka hindi mo kayanin. Ah, okay lang. Basta may pambayad kami. Nagkasundo kaming puntahan mamaya. Maya-maya tumayo kami ng maayos nang dumating na raw ang boss. Biglang pumasok ang isang babae. Siyang nagbigay sa akin ng calling card. Parang may hinahanap o baka chinecheck lang ang display. Tumigil siya sa harapan ko. Tumaas ang kilay. Natakot akong baka may mali sa ayos ko, kaya agad akong tumungo. Hanggang sa marinig ko ang matinis pero matatag na boses ng isang lalaki. Siguro siya nang may-ari. Sabay-sabay kaming bumati. Good morning, sir and ma'am. Tahimik lang sila at dumiretso sa elevator. Di ko man nakita ang mukha ng lalaki. Ramdam ko, matangkad, matikas at malamang gwapo nga. Mira! Ang gwapo ni sir! Tahimik lang ako. Huy, nakikinig ka ba? Baka boyish ka. Napatingin ako sa kanya sa inis. Tumawa lang siya at nag-peace sign. Pag-out namin, sinamahan ako ni Laika sa kakilala niyang pwedeng pautang. Malaki ang bahay ng taong ito, halatang mayaman. Hintayin mo lang dito, ipapaalam ko lang. Ilang sandali pa, pinapasok kami. Namangha ako sa loob ng bahay. Mga mamahaling gamit, paintings, parang museo. Ilang minuto pa may narinig kaming boses mula sa kabilang silid. Neil! Alam mong delikado ang mga Vernon! Relax, honey. Alam ni Tere ang ginagawa niya. Paano kung malaman ng mapapangasawa niya na may iba siyang lalaki? Wala yan. Marunong ang anak natin. Nagulat kami nang maghalikan pa sila sa harap namin. Napatingin sila sa amin kaya tumayo kami agad. Sino ang utang? Ah, a- ako po, sir. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa. Honey, mauna na ako sa kusina. Umalis to, naiwan kami sa harap ng lalaki may-ari ng bahay. Nasa loob ako ng silid, hindi pa rin makapaniwala sa narinig ko mula sa taong hihiraman ko sana ng pera. Imbis na tulong, kalokohan ang inalok niya. Ako na lang ang lalabas. Hintayin na lang kita sa labas, Mira. Tumango ako at humarap sa lalaki. Magkano ang kailangan mo? Isang daan at limampung libo po. Napakunot ang noo niya. Alam mo namang malaki ang tubo, di ba? Opo. Kaya po, babayaran ko kahit paunti-unti.
Eh kung iba na lang ang pambayad mo, gawin na lang kitang pangalawang asawa. Nabigla ako sa narinig. Hindi bali na lang. Mas pipiliin ko na lang maghanap ng ibang mahihiraman. Hinawakan niya ang braso ko. Huwag ka nang magmalinis. Ganyan talaga kayo mga mahihirap. Dapat mga magpasalamat ka't pinatulan kita. Ibahin mo ako. Hindi ako katulad ng iniisip mo. Hindi ako nabibili. Lalo na nakatulad mo. Tumalikod ako at mabilis na lumabas. Nasalubong ko si Laika. Mira, anong nangyari? Ang bastos niya, Laika. Gusto pa akong gawing asawa kapalit ng pera. Napakahirap maging mahirap. Parang wala kang karapatang tumanggi. Aapak-apakan ka lang ng mga mayayaman. Anak, kain na. Opo, itay. Lumabas ako ng silid. Tahimik na kumain, saka naghugas ng pinagkainan. Pagkatapos, bumalik na ako sa silid para magpahinga. Sa side ni Damian. Attorney, anong balita sa lupang pinapabawi ko? Wala pa pong kasiguruhan, sir. Tanong nga ng anak ni Mister Clarete kung makakabayad sila. Ibabalik pa ba natin ang lupa? Napaisip ako. Alam kong wala silang kakayahang bayaran ito ng buo. Sabihin mo, kung walang buong bayad, hindi na nila makukuha ang lupa, period. Masasunod po, sir. Umalis siya, kumuha ako ng alak. Nagbuhos sa baso, saka tinungga. Ramdam ko ang init sa lalamunan, pati ang bigat ng desisyon. Tumingin ako sa langit, tahimik. Maliwanag ang mga bituin. Pumasok si Matilda. Hindi ko siya tiningnan. Fiancé mo na naman ang iniisip mo. Baka nagpapakasarap na yun sa syudad. Kung wala kang mahalagang sasabihin, umalis ka na. Nag-vibrate ang phone ko. Si Tere, sinagot ko kaagad. Sweetheart, nasan ka? Nandito ako sa probinsya, kasama si Matilda. Lagi na lang si Matilda, ako ang fiancé mo. Pero parang siya ang lagi mong kasama. Huwag ka na magselos. Babalik na rin kami bukas. Miss na rin kita. Binaba ko ang tawag. Napabuntong hininga ko. Isang malaking gulo ang kinakaharap ko. Sa lupa, sa negosyo, at pati sa puso ko. Naghahanda na akong umalis nang makarinig ako ng ugong ng mga sasakyan. Agad kong dinampot ang bag at sombrero saka lumabas. Nakita ko may dalawang sasakyan ang tumigil sa tapat. At alam ko na kung sino ang sakay nito. Walang iba kundi si attorney. Sinasabi ko na nga ba. Susulpot na lang sila bigla rito sa bahay namin. Nakita kong bumaba to ng sasakyan habang nakasunod sa kanya ang limang bodyguard nito. Ano na, Mister Clarete? Meron ka na bang ibabayad sa aking kliyente? Tanong nito sa aking ama. Lumingon muna sa akin si Tay bago nito sinagot ang tanong ng attorney.
Bakit ba sobrang nagmamadali ang kliyente mo, attorney? Ilang taon pa lang naman mula nang makuha ko ang perang yun. Matagal na rin ang utang mo, Mister Clarete. Wala ka namang pambayad. Wala pa akong pambayad pero kusa rin naman ako magbabayad kung sakali man na meron na, attorney. Nakita kong natawa ito ng mahina sa sinabi ni Itay sa kanya. Pagkatapos muli itong nagsalita. Mas maigi na lang sigurong ayusin na niyo ang mga gamit niyo. At maayos kayong umalis. Pagbibigyan ko kayo hanggang bukas. Kung hindi pa kayo aalis rito, mapipilitan kami magsama ng pulis para sila nang bahalang kumausap sa inyo. Sa susunod na araw, pupunta na rito ang magde-demolish sa bahay niyo. Seryosong wika nito. At umalis na kasama ang mga tauhan. Halos mapaupo ako sa lupa sa huling narinig kong sinabi ng attorney. Itay, paano na tayo? Paano na ang lupang to kung mawawala na sa atin? Umiiyak kong tanong kay Itay. Kung ako ang tatanungin, hindi ako papayag na mawala sa amin ang lupang ito. Pinahid ko ang luha sa aking mukha. Pagkatapos, tumingin ako kay Itay. Hindi ko malaman kung ano ang nilalaman ng kanyang isipan. Anak, pasok muna tayo sa loob. Doon tayo mag-usap. Pagkatapos naming maupo sa upuan, nakatitig lang sa akin si Itay. Parang may binabasa ito sa aking mukha. Narinig ko rin ang malalim nitong paghinga habang ako mahina pa rin na umiyak sa aming kalagayan. Mas mabuti na nga siguro ayusin na natin ang mga gamit natin para umalis na, anak. Wala na tayong magagawa. Nasa kontratang pinirmahan ko ang danyos na nakuha ko na kapag dumating ang ilang taon na hindi ko pa nababayaran ang nakuha kong pera, sapilitan nilang kukunin ang lupang to. Patawarin mo ako, anak, dahil wala akong magawa, sabi ni Itay. Ah, Itay, pero bakit po? Wala na bang ibang paraan? Agad kong sagot. Wala tayong pambayad sa perang nakuha ko sa kanya, anak. Ang tangi lang nating magagawa, umalis na tayo rito. Hindi, Tay. Gagawa ko ng paraan kahit mangutang ako para lang may ibayad, may ibayad tayo. Hindi ako makakapayag na mawala sa atin to. Ang lupang to. Ani ko na umiiyak pa rin. Umiling lamang ang aking ama. At saan tayo kukuha? Wala tayong malapitan na kamag-anak natin dito sa malapit. Lahat sila nasa malayo. Ang kamag-anak naman ng inay mo, tinakwil siya. Naging malupit sila sa amin. Dahil sa una pa lang, ayaw na nila sa akin. Ang alam ng mga lolo't lola mo, kayamanan nila ang habol ko sa kanya. At nakatakda na rin siyang ikasal sa lalaking nagugustuhan ng mga lolo't lola mo. Pero ako mahal ng inay mo eh. Kaya nagtanan kami dahil mahal na mahal namin ang isa't isa. Halos sinumpa kami ng lola dahil sa galit sa amin. Tumigil sa pagsasalita si Itay dahil suminghot to.
Bakit ngayon lang din sinabi ni Tay na mayaman pala ang lolo't lola ko sa side ng inay ko? Nagpakalayo kami ng inay mo, pero mas pinili namin rito sa lugar ng lola mo kami tumira. Naisip rin namin na dahil matanda na sila, wala nang mag-aalaga sa kanila. Bago bawian ng buhay ang lola mo, pinamana niya sa akin ang lupang to. Pero nagawa kong isanla. Hindi lang isang beses nagkasakit ang ina mo. Nung panahon na wala ka, hindi namin sinabi sa iyo ang nangyari sa kanya dahil ayaw namin mag-alala ka. May nakitang bukol sa kanyang matres at malaki na. Kaya kinakailangan na maoperahan. Naging successful ang operation niya. Pero makaraan ng ilang taon, may tumubo ulit. Yun ang panahon na hindi na kinaya pa dahil mahina ng katawan niya. Ang unang pakiusap sa akin ng inay mo bago ang araw na yon. Kahit anong mangyari, hindi kita hahayaan na lumapit ka sa lolo't lola mo. Baka magawa ka rin nilang isumpa. Dalawang beses ako nakakuha sa kanila ng pera hanggang sa umabot na to ng kalahating milyon. At wala pa rin ang porsyento nito. Kaya alam kong malaki ng babayaran ko. Napaupo ako sa dati kong kinauupuan. Parang nag-eko ng ilang beses sa aking pandinig ang huling sinabi ng aking ama. Kalahating milyon. Naihilamos ko ang aking kamay sa aking mukha. Saan kami kukuha ng ganong kalaking pera? Nakapasok ako sa aking silid nang hindi ko namamalayan. Ano ba ang dapat kong gawin? Ang bumitaw na o lalaban pa? Parang hindi ko kayang magawa ang iwan ng bahay namin dahil nandito lahat ng alaala ni inay. Ang masasayang araw na nakasama namin to. Pero saan ako hahanap ng ganong kalaking pera? Ay, gulong-gulo na ang isipan ko. Pero may isang araw pa ako para maghanap ng pera. Sumubok akong muli. Kahit anong trabaho papasukin ko, wag lang ang magnakaw. Alam kong desperada na ako pagdating sa bahay namin. Ang importante, hindi mawala sa amin to. Ako ang gagawa ng paraan. Dinampot ko ang bag ko sa tabi at kinuha ang calling card. Isang gabi lang naman ang trabaho na sinasabi nito. Kailangan ko lang gawin, alamin kung anong trabaho ang inaalok nito. Sana lang kaya kong gawin to. Dalawang beses akong huminga ng malalim. Pagkatapos, inayos ko ng sarili. Pupuntahan ko ngayon ang kaibigan kong si Ronnie upang manghiram ng cellphone. Alam kong wala itong pasok ngayon. Malalaki ang mga hakbang kong lumabas sa aking silid. Naabutan ko pa ang aking ama na nag-aayos sa aming mga gamit. Talagang sumuko na si Itay. Nabitawan ang lahat ng ito. Muli na namang bumuhos ang masaganang luha ko mula sa aking mukha. Agad ko namang yung pinahid. Pagkatapos, naglakad na ako papunta sa bahay ng aking kaibigan. Ano kaya ang ipapagawa ni Matilda kay Mira kapalit ng malaking halaga?